10 peso NGC coin na pwede kong bilhin sa halagang 2,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po ako naghahanap ng ganitong klaseng 10 peso NGC coin. At ang hinahanap ko po ay yung error coin, mga ka-old coin buyer. Kung makikita nyo po, ito po yung 10 peso na common coin. At ang hinahanap ko po ay yung error coin na kagaya po nito. Ayan po. Tingnan nyo pong maigi ang nasa picture. Yan po ang harapan ng 10 peso NGC coin na hinahanap ko. At ito naman po ang likuran ng NGC coin na hinahanap ko. Tingnan nyo po ang pinagkaiba niyan dalawang yan, mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayong nakatago na ganyan, ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 2,000 hanggang 3,000 pesos. Basta po ganyan pong klaseng error coin, yan pong picture sa itaas, mga ka-old coin buyer. Ako po ay patuloy naghahanap ng iba't ibang klaseng error coin at handa nga akong bilhin po sa halagang 2,000 hanggang 3,000 pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap, mga ka-old coin buyer. Sana po ay makakita kayo o mabentahan nyo ako ng ganyang klaseng error coin. Marami pong salamat. 5 peso commemorative coin Bagong Bayani at 5 peso commemorative coin Leyte Gulf Landing na pwedeng bilhin sa halagang 1,500, mga ka-old coin buyer. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Alam niyo po ba na itong dalawang commemorative coin na ito ay iisa ang taon kung kailan ginawa? Ito pong Bagong Bayani ay ginawa noong year 2014. Ito nga po ay pagkilala sa mga makabagong bayani o mga OFW. At ito naman pong 70th anniversary ay ginawa rin po noong 2014. Kung meron po kayo na gantong klase na 70th at Bagong Bayani, mga naka-blister pack o yung mga hindi pa po nagagamit, yung mga bagong labas pa sa bangko, yung mga naka-preserve, yung hindi nagsi-circulate, ay pwede ko pong bilhin sa halagang 1,500 bawat isa. Basta po yan ay mga naka-blister pack pa o yung may mga lagayan na yung nakalagay sa kahon. Pwede ko po yan bilhin sa halagang 1,500. Yung hindi pa po siya nagsi-circulate. Ito pong dalawang ito, gagamitin ko po sa aking koleksyon, mga ka-old coin buyer. Bagong Bayani at 70th anniversary. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganong klase. Marami pong salamat.